So, eto na nga yung pinaka-exciting part na magaganap ngayong araw. Ngayon lang naman yung araw ng aming alumni dito sa May Caticlan Elementary.
Ngayon
Dito nga pala ako nag-aral noong elementary.
School.
Ang eskwelahang to ay malapit nga pala sa may Caticlan Airport at Boracay Airport na nga yung tawag ngayon.
Ang
At hindi ko alam kung bakit nga ito pinalitan ng pangalan.
at dahil
Dahil siguro ay gateway to Boracay ito.
Uy, hindi yun. Nga pinadarap ti mo tambal.
Ay, class. Hi naman sa vlog. Hindi, vlog lang.
Hi guys, welcome to my vlog.
Medyo napaaga nga yung dating ko dito at bumawi nga ako dahil nakaraan alumni namin ay late na nga ako dumating.
Pagkababa
Pagkababa ko na nga ng tricycle ay isang classmate ko pa nga lang yung nakita ko.
at yung isa namang nakaupo na kulay itim yung t-shirt ay classmate ko nga yan nung high school.
At hindi rin naman nagtagal yung aming paghihintay at unti-unti na nga ang nagsidatingan yung iba pa naming mga classmates.
At
Sa sobrang excited namin ay hindi na nga talaga namin pinatagal at pumasok na nga kami sa loob para makita namin kung sino-sino na yung mga nandun na batch.
habang nga ako ay naglalakad ay anong tuwa ang aking nadarama at saya sa aking puso.
Ang una ko ang nakita ay yung teacher ko nung grade advisor ko nga ito ng grade four at talagang hinding hindi ko makalimutan yung mga turo niya sa amin.
Four. Min.
Paano niya na-share sa amin ang kanyang mga knowledge. Kung paano kami naging matalino ngayon ay dahil sa kanila yun.
Uy, hala, matalino ko no.
So ayan, at dahil may sinundo pa nga akong classmate ay bumalik nga ako doon sa may gate.
Ito nga classmate ko na to ay katabi ko nga ito sa upuan nung kami nga ay grade six.
At katabi ko rin yan sa pila kapag kami nga ay nagpa-flag ceremony.
Kaya wag kayong ano dyan.
Aba syempre kaming matatangkad ay lagi talaga kaming nasa unahan. At ayan na naman si Maninay nyo ay umanda ng pagiging kandidato. Ang daming kakilala at puro kamustahan.
Oh.
So ayan, at lumukso na naman sa tuwa ang aking puso at nakita ko nga itong aking English teacher.
Aba,
Aba syempre at hindi ko palalagpasin niya at magsiselfie nga kaming dalawa.
si Ma'am Annalyn nga pala yung English teacher namin nung kami nga ay nasa grade five.
So eto na nga yung moment na pipila na nga kami at kami na nga ay magpaparade. Galing dito sa may Caticlan Elementary School ay pupunta nga kami doon sa may Caticlan Plaza. At doon nga gaganapin yung aming program at doon nga rin yung venue ng aming kainan.
Bawat
Batch ay may kanya-kanya nga ang mga tent at meron nga kanya-kanya rin ng mga pagkain. Yes ko, ito nga si Kuya ay pinahinto nga kami at dito nga sa unahan namin pipila nga daw yung mga nagda-drum at nagla-lyre. Ay, for the go kaya kapag kasama mo ang nagbabanda.
saya-saya da.
Dahil malapit lang din naman yung eskwelahan sa plaza ay mabilis nga rin namin ito narating. Pagkatapos na nga matawag yung aming batch ay nagpicture taking na nga kami doon sa may stage.
At pagkatapos ay dumiretso na nga rin kami doon sa aming venue at para nga rin makapagpahinga dahil pagod nga rin sa paglalakad.
So,
Eto na nga yung ginawa ng iba ko pang classmate at tumulong nga sila sa pag-prepare nga nitong aming mga pagkain.
in,
Pagka-deliver na nga ng lechon ay tulong-tulong na nga rin nila itong inilagay dito nga sa may lagayan.
na,
Napakakulit nga rin talaga ng isa kong classmate na vlogger nga rin ito. So ayan, at hindi nyo kakayanin, may pa-welcome pa yung aming batch na mga bigaon. Oh, pak na pak. So ayan, at i-flex ko nga itong mga opa kong classmate noong elementary.
uy,
Pangdamog sa baboy ran. Char lang, basi mahangit ang akong mga classmate.
uy,
Kung mapapanood nyo to, peace yo. Napakabongga nga talaga ng aming venue. Yung iba naming mga classmate na medyo angat na nga sa buhay at yung iba naman ay nasa ibang bansa na.
news,
Ko, at hindi nyo kakayanin, may kanya-kanya nga silang pa-GCash. Yung isa naman namin na classmate na successful nurse na rin ngayon ay meron nga rin siyang palibreng kape.
at,
Oo, ang taray. Kaya naman dito nga sa aming mga foods ay wala na nga kaming inambag kahit piso.
kaya
At sobra-sobra nga kami nagpapasalamat doon nga sa aming mga classmate na nag-pledge at napakagalante. At syempre, bago pa nga namin simulan yung attack dyan ay nag-pray na nga muna sila.
Amen!
I-flex ko nga yung classmate ko na si Vienda Kate Eliseo Pilayo sa kanya kung bakit bonggang-bongga nga itong aming venue.
dahil nga
Isa na nga pala siya ngayong successful na business owner.
at,
Siya nga rin yung may-ari ng catering at mga party needs. Siya talaga yung may dahilan kung bakit napakabongga nga nitong aming venue.
kaya
Kaya naman kapag meron nga kaming alumni dito sa elementary, siya nga yung sponsor namin sa aming venue. Oh, huli, pero di kulong. Enjoy na enjoy nga talaga ang batang to sa palibreng iced coffee.
Sponsor ni Nars. Oh, yes.
Sobrang thankful nga rin kami at nagkaroon nga rin kami ng classmate na kasing galante ng nurse na ito. Beke naman, sa sunod na alumni ay meron pa rin pa iced coffee.
ay abaw, nagamgam si Inday.
So, this is it. Pansit. Ano daw? So, eto na nga yung pinaka-exciting part para nga sa ating mga classmate na mahilig sa shot puno.
Mate.
Kakatapos pa nga lang kumain yan, pero ang mga galawan daig pa nasipa ng kabayo. Ay bakit hilong ang mga classmate ko?
Kanina, nung dun pa nga kami sa aming table, ay medyo pasimple-simple lang muna sila.
Nung dito na nga sila sumayaw sa loob ng plaza ay masyadong ginalingan.
Ayan na talaga yung moment na masasabi kong nasipa na nga talaga sila ng kabayo. Eto na nga yung moment na enjoy na enjoy na nga ang bawat isa sa amin.
Walang humpay na tawanan, kwentuhan at sayawan.
Ang sarap lang sa pakiramdam na magkita-kita at magkakasama at magkakabanding kayo ulit. Mapapasabi ka na lang talaga sa sarili mo na sana ay hindi muna matapos ang gabing to.
Na sana ay huwag bilisan yung oras at para tumagal ang inyong pagsasama.
Kahit kulang pa yung oras na to para sa amin.
Natapos naman yung aming alumni na merong saya sa puso at ngiti sa aming mga labi.
O siya.
Hanggang dito na lang muna yung aking mini vlog. Salamat sa panonood. Bye!